Okay, let's go.
Hi, it's me, it's Jackie again. Another day, another vlog as usual.
Panibagong umaga, panibagong pag-asa para sa ating lahat. At bago ang lahat, nakasabay ko nga dyan ang aking tatay. Hindi ko alam kung saan siya pupunta. Woo! Eh basta kako ako, ako'y pupunta ng palengke at ako'y mamimili ng aking mga paninda. Opo, pupunta po ako ng palengke at bibili ng paninda. <laughs> Kung itatanong nyo naman po ay kung anong paninda, mamaya po'y makikita nyo. <laughs> Eh baka mamaya magtanong-tanong kayo kung anong ititinda ko. Mamaya po meses, malalaman ninyo, Shoros. <laughs> Kung itatanong nyo naman po ang aking tatay kung saan pupunta, eh siya daw ay may pupuntahan, Charis. Eh kung itatanong nyo pa rin kung saan siya pupunta, hindi ko po alam, Charis. <laughs> Charot lang, yun ay kakain doon sa may karinderya, hindi ako inalok. Opo, ganun naman po talaga yung aking tatay, hindi po yun mag-aalok kung saan siya pupunta o kakain. Eh kung itatanong nyo pa rin kung saan siya kakain, eh pas na po ako dyan, Charis! Eh mabalik na nga po tayo dito sa aking topic. Dahil mahaba po tong aking video, eh mahaba ko rin po kayong bobolahin. <laughs> Eh bukod po sa bobolahin, mahaba-haba ko rin po kayong chacharisin. <laughs> Charis lang po. O eh siya, eh mabalik naman tayo dito sa ating topic. Opo, kaya nga po pala ako nag-vlog dito. Eh ako po ay magtitinda. <laughs> Muntik ko na makalimutan. <laughs> Kala ko magchacharis at magbobolahan lang tayo dito eh. <laughs> Eh ngayon pong araw pala ay linggo. Linggo, Lunes na naman bukas. Abay, napakanta pa nga. <laughs> Eh mapapatawa ka na lang sa pait ng buhay. <laughs> Oo nga po pala, ay Lunes na bukas. <laughs> Mag-aaral ang aking tatlong anak. Eh wala.